May pattern ng pagyaman at nagsisimula ang lahat sa loob ng unang limang taon. Kung tama ang galaw mo, magko-compound ang skills, pera at reputation mo. Pero kung mali, kahit dekada kang magpursige, paikot-ikot ka lang. Ito ang five-year rule. At dito mo malalaman kung nasa tamang direksyon ka ba. Alam mo yung pakiramdam na ilang taon ka nang nagtatrabaho, pero parang hindi nagbabago ang level ng buhay mo. Parehong sweldo, parehong gastos, parehong stress. Tapos may kakilala kang halos kasabay mo lang nagsimula, pero ngayon parang ang layo na ng narating niya. Hindi naman siya matalino, hindi rin naman siya masipag, pero may isang bagay siyang ginawa ng tama sa loob ng limang taon. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Bakit may mga taong nagle-level up sa loob ng limang taon habang ang iba kahit sampung taon na, stuck pa rin sa parehong cycle? Sa video na to, malalaman mo kung ano talaga ang kulang at paano mo pwedeng baguhin ang direksyon mo ngayon pa lang. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Marami sa atin ang proud sabihin, matagal na ako sa industriya, dekada na ako sa trabahong to. Pero tanungin mo ang sarili mo, ibig bang sabihin nun, umangat ka na rin? Kasi ito ang totoo, ang tagal ay hindi otomatikong katumbas ng pag-angat. May mga taong ten years nang nagtatrabaho pero kung tingnan mo, pareho pa rin ang ginagawa nila mula noong unang taon. Walang bagong skill, walang bagong strategy, walang bagong resulta. Ang totoo, hindi sila yung may ten years of experience. Meron lang silang one year of experience repeated ten times. Ang tunay na growth, hindi sa tagal nasusukat, kundi sa progress na naiipon mo taon-taon. Kung bawat taon may natutunan kang bago, may na-upgrade kang skill o may na-expand kang connection, yon ang totoong compounding. Kasi sa mundo ng career at negosyo, ang hindi nag-i-evolve, naiiwan. By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, iniligay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support.
May pattern ng progress at karamihan hindi linear. Hindi siya instant. Hindi araw-araw may resulta. Pero kapag tama ang ginagawa mo, unti-unti siyang nag-iipon hanggang sa dumating ang tinatawag na breakthrough year. Ganito rin ang pera kapag consistent ka nag-iipon o nag-i-invest. Sa una, parang walang nangyayari. Pero pag dumating ang ikaapat o ikalimang taon, biglang bumibilis ang pag-angat dahil sa compounding effect. Ganon din sa skills. Yung una mong taon, parang trial stage. Natututo ka, nagkakamali, nag-a-adjust. Pero pag tumagal ka ng matino, the growth starts to multiply on its own. Problem is, karamihan ng tao sumusuko bago pa magkaresulta. After two to three years, iniisip nila, wala pa rin ako nararating, baka hindi para sa akin to. Kaya lilipat sila sa ibang business, ibang career, ibang idea, ulit-ulit ang cycle. Ang hindi nila alam, kung nagtuloy lang sila ng isa pa o dalawang taon, doon sana magsisimula ang compounding. Kung gusto mong makita ang tunay na resulta, hindi mo kailangan magpalit ng direksyon kada taon. Kailangan mo lang maging consistent sa tamang direksyon for at least five years. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang isang skill. Kung gusto mong yumaman, kailangan mong marunong mag-stack ng skills. Ito yung sikreto ng mga yumayaman nang hindi kailangan ng swerte. Halimbawa, isang graphic designer lang, marami niyan. Pero graphic designer na marunong din ng copywriting at marketing strategy, iba na yan. Mas mataas ang kita, mas kakaiba ang value. O kaya accountant na natutong gumawa ng social media content. Biglang pwedeng maging financial coach o business consultant. Hindi mo kailangan maging genius, kailangan mo lang maging strategic learner. Tingnan mo ang five years mo bilang stacking ladder. Ang year one, learn the basics. Sa year two, master the process. Sa year three, add one complementary skill. Sa year four, learn communication or marketing. At sa year five, apply leverage, automation, delegation, or branding. Pag ginawa mo yan, after five years, hindi lang skills ang dumami, pati opportunities, income, at influence. Dahil habang karamihan paulit-ulit lang sa ginagawa, ikaw nagle-level up silently year after year.
Kahit gaano ka kagaling, kung walang nakakilala sa'yo, limitado ang kita mo. Ito ang madalas nakakalimutan ng maraming Pinoy professionals. Reputation at network ay part ng wealth compounding. Kung gusto mong mas malaki ang opportunity mo, dapat kilala ka. Hindi lang sa pangalan, kundi sa credibility. Reputation takes years to build at karaniwang nabubuo yan sa consistency. Hindi mo kailangan ng viral fame. Ang kailangan mo, trust capital. Yung mga tao na alam na pag siya gumawa, ayos yan. Pag ikaw ang nirekomenda, hindi na kailangan i-convince pa. At kapag may reputation ka na, doon pumapasok ang leverage. Leverage means using tools, systems, or people para dumoble ang resulta mo. Pwede kang mag-leverage sa automation tools, small team, social media presence, or even mentorship. Ang goal ay hindi lang magtrabaho ng mas mahirap, kundi magtrabaho ng wise. Ngayon, gusto kong ipakita sa iyo kung ano ang dapat na itsura ng five-year growth map. Year one, Foundation. Matuto, magkamali, tukuyin kung saan ka magaling. Ito yung exploration phase. Year two, Efficiency. Ayusin ang sistema. Gawing mas mabilis at consistent ang output. Ang focus mo dito ay mastery ng basic craft mo. Year three, Expansion. Build your network. Connect with people in your industry. Matuto ng bagong skill na related sa ginagawa mo. Year four, Positioning. Gamitin ang natutunan mo para makilala ka sa niche mo. Ito yung panahon na magsimulang magpakita ng leadership o authority. At year five, leverage. Gumawa ng system. Pwede kang magturo, mag-automate, o mag-delegate. Ito na yung stage kung saan nagsisimula ang freedom. Pag tama ang strategy mo, hindi mo kailangan mag-antay ng twenty years bago umangat. Sa limang taon pa lang, may matibay ka ng foundation at hindi basta-basta mabubuwag. Kaya kung limang taon ka na nagsusumikap, pero parang wala pa ring nagbabago, tanungin mo sarili mo, may naipon ba akong value o umiikot lang ako sa parehong pattern? Ang five-year rule, hindi magic. Pero ito ang reality ng long-term success. Hindi siya tungkol sa swerte. Hindi rin siya tungkol sa tagal. Tungkol ito sa direksyon at intentional growth. Dahil sa yaman, gaya ng sa buhay, ang tunay na resulta lumalabas lang sa mga taong marunong maghintay habang tuloy-tuloy ang pag-level up mo.